Isang eroplano nga ng Cebu Pacific ang nag-divert pabalik ng Mactan International Airport dahil nga sa landing gear issue. Makikita nga ang reaksyon ng mga pasahero na karamihan sa kanila ay takot na takot sa mga oras na iyon. Ito nga ay nagdulot ng matinding trauma, lalong-lalo na sa mga pasahero ng nasabing flight. At para nga sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Nag-emergency landing naman pabalik ng Mactan Cebu International Airport ang isang eroplano ng Cebu Pacific dahil sa landing gear issue. Kwento ng isang pasahero sa News 5, halos kalahating oras silang nasa ere sa gitna ng aberya. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Like this, everyone!
Rinig sa video na ito ang pagsigaw ng ilang cabin crew para sabihan ang mga pasahero na suotin ang kanilang life vest. Nakayuko na rin ang ilang pasahero. Sa gitna niyan, nakabantay naman ang babaeng flight attendant na ipinatutupad ang full emergency routine gaya ng pagpunta sa exit. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, nagkaroon ng landing gear issue ang eroplanong yan ng Cebu Pacific na 5J588. Ilang saglit lang matapos itong lumipad sa Mactan Cebu International Airport Sabado ng madaling araw. Papunta sana itong Manila. Pero dahil sa nangyari, napilitan itong bumalik at mag-emergency landing sa Mactan Airport pasado alas 5 ng umaga. Kwento ng pasaherong kumuha ng video na si Stephanie, halos kalahating oras na sila sa ere nang biglang magkaroon ng aberya. Natakot daw siya, lalo't siya ang nakaupo sa tabi ng exit kung saan kailangan niyang tulungan ng mga kapwa pasahero palabas.
Siyempre takot ka, like nanginginig ka na, hindi mo na alam sinong iti-text mo mid-air kasi walang signal.
Sa pahayag kahapon ng CAAP, ligtas naman daw lahat ng pasahero at crew ng eroplano. Binigyan din ng Cebu Pacific ng tubig at ilang makakain ng mga naaberya nilang pasahero. Bandang alas 7 na ng umaga kahapon, nakabiyahe pabalik ng Manila sina Stephanie. Pero aminado siyang nagdulot ng trauma at stress sa kanya ang pangyayari.
Sana yung debriefing nangyari after nakaland yung plane, after lumabas yung mga passengers. Yung parang kumustahin ka naman lang na kasi traumatic yun eh.
Sinusubukan ng News 5 kunin ang panig ng Cebu Pacific pero wala pa silang tugon.
At paalala lamang sa mga kababayan nating OFW or mga regular traveler na madalas sumasakay ng mga eroplano. Tandaan po natin na dapat lagi tayong nakikinig sa mga safety demonstration kapag tayo ay nasa loob ng eroplano at hindi lamang tayo basta nakaupo doon at nagvi-video para may mailagay tayo sa ating mga content. What? Tandaan po natin na ang pag-upo sa emergency exit ay may kaakibat na malaking responsibilidad. Kaya naman, kung sakaling dumating ang time na kailangan kayong i-brief ng mga cabin crew tungkol sa kung anong gagawin nyo just in case mangyari ang ganitong emergency at nakaupo nga kayo sa emergency exit, kung sakaling hindi kayo willing tumulong sa oras ng emergency, ay mas magandang i-inform nyo sila ng maaga para mas makakuha sila ng ibang pasahero na ipapalit sa inyo na mas capable na makatulong sa gitna ng emergency. Dahil tandaan po natin sa mga hindi po nakakaalam, sa emergency evacuation po, lalong-lalo na sa loob ng eroplano, ay mayroon lamang po limitadong oras ay kailangan lahat ng pasahero ay makalabas sa loob ng eroplano sa loob lamang ng 90 seconds. Kaya naman, importante na physically fit ang mga umuupo sa emergency exit. Kung sa tingin nyo ay hindi kayo capable, ay huwag nyo nang ipilit ang pag-upo dito. Tandaan nyo po na ang pag-upo po rito ay nakasalalay sa inyo ang buhay ng karamihan sa mga pasahero sa loob ng eroplano. Kaya naman, bago tayo umupo, ay mag-isip muna tayo kung talagang karapat-dapat ba tayo sa upuang ito. At kung bago ka pa nga lang sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.